Magandang magandang umaga po sa lahat. Magandang tanghali, magandang gabi, saan sulok man kayo naroroon. Ngayon po ay May one, twenty twenty-four, eight twenty-three ng umaga. Ganito po ang alon dito. Kung nakikita niyo yan, maliliit na puti. Yan ang tinatawag na snow. Pag bumagsak na at dadawa po sa semento o sa lupa, natutunaw na siya. Ang isang gabi, umulan ng snow kaya yan, may namumuti dyan ba? At sana naman, ito na ang huling snow rito sa amin. Ito po'y dito sa Calgary, Alberta, Canada. Sigun sa weather forecast, positive one ang nakalagay kanina pag-open ko ng aking cellphone. Pero umuulan naman ng wet snow. Sana naman ito na ang huling pag-ulan ng snow rito. Kasi Mayo na at mag-uumpisa ng summer. Kaya lang kahit na summer dito, malamig pa rin ang hangin. Dahil yung malalaking bundok dito eh, hindi masyadong kalayuan. Magbibiyahe ka lang ng mga mahigit isang oras, nandun ka na sa bundok na malalaki. At, at yung mga yun, anong mahirap matunaw ang snow sa mga bundok na malalaking ganon.
Parang hindi masyadong kita sa cellphone ah. At sana'y inyong nagustuhan ang aking munting video. <clears throat> At <clears throat> pagpalain kayo ng ating Poong Maykapal at lagi kayong nasa mabuting kalagayan araw-araw. At sana po ay paki-like and share and subscribe and hit the bell button para kayo'y updated sa munti kong video. Maraming salamat po at mabuhay kayong lahat. Lahat ng nakapanood, lahat ng mga O F W, sana po'y lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Bye-bye. Bye-bye.